Ito.
Ayun.
Ditanggal yung takip niyan.
Dalawa yung vape, tangina, lighter to.
Lighter.
Yan, lighter, vape yan.
Vape nga yan!
Dalawa!
Dalawa. Ganyan talaga yan, double pack yan. Yung sa'yo, isa lang eh.
No, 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 no.
Tangina, wala.
Lobat!
Wala eh.
Lobat! Lobat nga.
Wala nga eh.
Lobat lang! Ah, nakapatay.
Silalim. Yan.
Oh.
Patay ba to?
Mm.
Batay ba da?
Wala eh. <laughs> Ano ba yan?
Ginawa niya.
Ano klaseng vape yan?
Vape, oh, vape kay kuya, naka-vape, oh.
Dalawa, dalawa yan, no?
Double pump kasi yan.
Ano yan? Dalawang bunganga gumagamit yan.
Ano pa? Binibigyan ko lang ng vape.
Puro innocent sa vape eh. Ano bang vape yan?
Ha?
Bunganga. Alam ko, isa lang bunganga ng vape eh.
Oh, sa'yo na to. Hindi ko na gagamitin yan.
Ano, mga higop dyan,
Isa-isa lang. Try mo kasi isa lang. Huwag sabay.
Sa'yo na nga, hindi ko na gagamitin yan.
Wala nga laman eh.
Try mo kasi isa lang.
Try mo.
Huwag yung dalawa.
Wala oh.
Huwag yung dalawa.
Wala oh.
Sa ilong kasi yan, hindi sa bunganga. <laughs> Yan.
Sa ilong. Wala ko sa bunganga. Sa ilong. Sa ilong nga pala to. Sa ilong.
Ay, nako.
Ano gumawa ko?